Monitor sa updates ng PAGASA. Samantala, yung bagyo na nasa labas ng P A R, mamaya po ay ibibigay po natin ang mas detalye, ang detalye po mamaya lamang po after po nating i-discuss yung kay Typhoon Tino. So based po sa latest track na ipinalabas nga po natin sa ating projection from uh, dito po siya ngayon, kaninang madaling araw ay nasa northern part po siya ng Palawan at sa mga susunod na oras ay inaasahan natin west northwestward pa rin ang kanyang movement at mag emerge po ito dito sa Sulu Sea mamayang West Philippine Sea mamayang hapon, and then bago po ito lumabas ng ating area of responsibility. So kung hindi po magbago ang kanyang track at ang kanyang kilos, uh, na, nasa estimate po natin na bukas ng madaling araw o Friday po, most likely ay lalabas po ito ng ating area of responsibility. So medyo mahaba pa yung time kung, sa, kung saan ay naapektuhan tayo nitong